Misis na walang naipasok na pera. Ang tingin na nila ay walang kwenta. Huwag mong ipamukha sa misis mo na ikaw ang nagpapasok ng pera sa inyong pamilya. Huwag mo siyang hahanapan kung saan niya dinadala ang pera, kasi sa totoo lang, napakahirap mag-budget sa panahon ngayon. Kung magkano ang iaabot mo, pinagkakasya niya yun. Ginagawa niya ng paraan upang hindi mo na ito iisipin at poproblemahin pa. Huwag mo siyang questionin kung minsan ay isinisingit niya ang pagbili ng para sa sarili niya. Dahil deserve din naman ni misis mo yan. Sa buhay mag-asawa, kailangan pantay lang ang tingin sa bawat isa. Pareho kayong napapagod, pareho kayong nagtatrabaho, at nagsasakripisyo para sa pamilyang binuo ninyong dalawa. Kaso lang, di siya makapagbigay ng pera dahil siya lang naman ang tagapag-alaga ng mga anak mo, tagalaba, tagalinis, at tagapaghanda ng pagkain. Kaya wag na wag mong iisipin na wala siyang ambag. Dahil, madami din ang ginawa niya sa loob ng bahay. Buksan mo yung mga mata mo, ramdamin mo. Para malalaman mong kahit kailan hindi naging pabigat ang misis mo.